Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, August two, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, mahihirapan kang ipaglaban ang mga plano mo sa buhay dahil panay ang kontra ng mga taong nakapaligid sa iyo. Kung hindi mo sila papansinin, mas madadalian ka at gagaan ang takbo ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, seventeen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one at thirty-five. Para sa mataong Taurus, talasan mo ang pakiramdam. May mga taong hindi maganda ang motibo laban sa iyo na kapag naisahan ka, mawawala at hindi na sila muling magpapakita pa. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, eighteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-three. Para sa mataong Gemini, magdahan-dahan ka. Hindi nakukuha ang mga bagay sa mabilisang paraan. Kung hindi sinasadyang makuha ng mabilis, mabilis ding mawawala sa mga kamay mo ang mga bagay na inaasam mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, thirty-one, thirty-seven at forty-four. Para sa mataong Cancer, makakaramdam ka ng sama ng loob. Wala kang magagawa kundi ang sarilinin lang ito. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, nineteen, twenty-six, thirty-four at forty. Para sa mataong Leo, bumaba ka para muli kang tumaas. Ito ang isang batas na kung saan ay nagsasabing kapag umabot ka sa mataas, dapat kang bumaba na parang namamahinga. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twenty-three, twenty-seven, thirty-seven, forty-two at forty-four. Para sa mataong Virgo, hinay-hinay lang. Mas maganda kung hindi ka masyadong gigil sa pag-abot ng iyong pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, seventeen, twenty-eight, thirty-one, forty at forty-five. Para sa mataong Libra, makakita ka ng mali sa mga pangyayari. Huwag mong hayaan na manaig ang kasamaan. Ilihim mo ang iyong mga plano at gumawa ka ng paraan upang maisulong mo ang kabutihan at kapakanan ng mas nakakarami. Huwag mong hayaan na mangibabaw ang pansariling kapakanan ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-four, twenty-nine, thirty-four at forty-one.
Para sa mga taong Scorpio, ilista mo ngayon ang mga taong nagpakita sa iyo ng kagandahang loob at pagmamahal. Sila ang mga taong dapat mong balatuhan kapag nakatanggap ka ng malaking biyaya mula sa langit. Planuhin mo ng mabuti kung anong klaseng negosyo ang iyong itatayo dahil tutuparin ito ng langit para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty-five, thirty-four, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Sagittarius, maganda ang mas kaunti kaysa sa marami nga pero magulo at hindi naman nagkakaisa. Ito ang gawin mong batayan sa susunod mong bagong plano sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, eighteen, twenty-four, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, huwag mong ilantad ang lahat ng iyong baraha upang patuloy na kabahan ang mga kaaway mo. Panoorin mo lang sila na magulantang sa iyong mga plano. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, thirteen, nineteen, twenty-two, thirty-one at forty. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang magpapadala sa iyong emosyon. Kung patungkol naman sa pag-ibig, mas magandang matangay ka ng iyong emosyon para sa walang humpay na ligaya at maginhawang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, seventeen, twenty-six, thirty-seven at forty-four. Para sa mga taong Pisces, kahit nainis ka, huwag mong layuan ang kinaiinisan mo. Patuloy mong pairalin ang hiwaga ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty, twenty-seven, thirty-nine at forty-five.